Nandito kami ngayon sa Been Chinese Restaurant Unli dito sa Leamington.
Fried rice.
Kasama ko sila.
Yeah, how many? Uh,
Don't worry, I Not enough extra.
okay. Four.
Para mix mix.
O sige na, kumuha na kayo.
Starters pa to.
Oo. Okay, kuha na kayo.
Stir fried broccoli with Kinakamay yan eh.
Di ba?
Kamay-kamay lang.
Yung sa gagamba, yung bahay, malaking bahay ng gagamba.
Hilutin mo na.
Lumayo na.
Hindi siya.
Ano ito? Radish?
Hindi, yan yung ano.
Wait na rin.
one hundred days yun sa ilalim ng lupa.
Ah, okay.
Tapos, pagtanggal mo yan, itim siya, natural na itim na siya. one hundred days.
Di ba one hundred years?
Century. Century lang ano.
Marie, magkano?
Yakang-yaka.
Magkano?
Yakang-yaka lang. Ako na lang muna.
Customer, customer.
Sige, bye.
Buong magazine yun eh.
Ay, binaril dito eh, kanina. Tatlong, tatlong Pilipino binaril. Isang lalaki na galing sa
Utot yun, utot!
Walang buhok.
Na naka, nakasombrero na yun eh.
Napakagaling, napakagaling.
Magko-coffee kami after naming mag Unli Chinese Restaurant.
Yung anak ko. Okay, please, please.
Here of home.
Or a destination.
Always.
Life is a waiting game.
Yeah. You need to have patience.
You have to gain weight.
So just wait around.